Nilabo ng akong mga sambong nga tanom oh. Uh, dragon fruit. Naa ko'y bayabas oh. Mudako ay na nasunod. Napa. Mao ni akong ginainom mabuntag. Akong mangga, oh, hey, bayabas. Ah, dako na siya. Akong giputos kay naay mga mananap. Alugbati oh. Na ako'y turmeric oh. Na oregano. Na mga uh, abana, guyabano. May santol leaves. Oregano again kay mga kalamansi, papaya. Uh, na ako'y kalabasa. Yun, nilabo ng kalabasa. Oh. Na ako'y sitaw din pero akong gipatay kay namalnaris man. Na ako'y okra oh. Namunga ng okra oh. Na okra. Na ako'y pusit kay aron pag magbubo di na ko mahasulan. Uh, mga bulak-bulak na to gamay. Tabi-tabi lang sa bahay nimo, maka wala ka oh. Na mao na gyud akong mga tanom-tanom diha. Oh. Ito ako'y sa likod sa akong balay. Oh. Jaghok ni karon. Shh, di ra ka ha. Eh. Ayan, ako'y garden mga bulak na ako. Oh, mao man ni akong balay. Hmm. Ya kani naa po ko diri sa gawas moringa. Na ako'y tanglad. Kani nag-harvest ko gahapon kay nagsabaw kog isda oh. Nag namunga napagibinlan ako siya gamay bunga. Oh. Ano na. So mao ni among balay. Among mga silingan. Ha. Nana si Master oh, gawas na kay magjagbok sa oh, amo pong silingan ang ilang kilid oh, nanlabo na ang mga kamote oh. Ako ilang tanglad oh. Kamote ni siya. Na ako gitanom diri nga isa ka ah uh, namunga lang akong kamunggay oh. Ako nang gitanom diha. So, ah, gipalong ni Makmak ang suga. Uy, salamat Mak. Imong gipalong aron makatipid ta sa kuryente.
Libre man diri ang street lights. Jog walk sa takadali. <sighs> Nato mi sa rotunda. Padulong mi sa rotunda. Ang uban mga joggers oh, padulong pa ang uban nanguli na. Gikan na sila sa rotunda oh. Kana sila oh. Kana kana. Oh. Gikan na rotunda. Kami padulong pa mi. Kana kanang gasiga-siga diha oh. Mao na rotunda. Oh. May gani kay the weather is good. Niabot na kita sa rotunda. So, lakaw-lakaw lang sa ta. Uyog man ni akong pag-video eh. Oh, mao ni among rotunda diri oh. Sadya kayo kay daghan na kay tawo ga kisi-kisi diri. Wa pa gani ko kalimot kay isa ga hangak na. <laughs> Na mga kuano pahibalo. Ayaw to kore sa D M suga L E D bollard. Kana diha. Kani nga dalan padulong ni airport. Mangkasi Airport or Butuan City Airport. Duol ra sa among balay. Ah, kana oh, airport na na diha. Kana nga dalan. Kana. Mao nang airport kani. Airport na. Mao ni among rotonda. Oh, mana si Master oh, ga ladder na siya. Kanang magingana kuno kanang mahuman na kag jog walk. Ingana. Mao nay ladder. Mao pa isulti sa akong anak.